Kasalanan ba ang pagiging bakla? Ano ang sinasabi ng Biblia patungkol dito? Ang Biblia ay malinaw na nagsasabi na ang pagiging bakla ay isang uri ng kasalanan. Nakasaad sa Biblia sa Romans chapter 1 verse 26 and 27, sa dahilang ito, hinayaan sila ng Diyos sa pagnanasang walang dangal sapagkat maging ang kababaihan nila ay nagbago ng likas nilang gamit patungo sa taliwas sa kalikasan. Gayon din ang mga lalaki sa pag-iwan nila sa likas na gamit ng mga babae. Sila ay nag-aalab sa pita sa isa't isa. Ang mga lalaki kasama ang lalaki ay gumagawa ng kahihiyan at tinanggap nila ang kaparusahang karapat-dapat sa mga liko nilang gawa. Hindi nilalang ng Diyos ang tao na may pagnanasa sa kanyang kaparehong kasarian. Ang isang tao ay maaaring isilang na mas malaki ang posibilidad na maging bakla kagaya ng mga tao na isinilang na may malaking posibilidad na gumawa ng dahas at iba pang mga kasalanan. Subalit hindi ito dahilan para sa tao na mas piniling sundin ang kanilang mga makasalanang pagnanasa kaysa magpasakop sa moralidad. Kung ang isang tao ay ipinanganak na mas may malaking posibilidad na madaling magalit, tama ba na magpaalipin at sumunod siya sa naturang pagnanasa? Ang sagot ay hindi. Katulad rin ito ng pagiging bakla. Gayunman, hindi sinasabi ng Biblia na ang pagiging bakla ang pinakamalaking kasalanan kumpara sa ibang kasalanan. Ang lahat ng kasalanan ay kinamumuhian ng Diyos, maliit man o malaki. Ang kabaklaan ay isa lamang sa maraming mga kasalanan na nakalista sa Aklat ng Korinto na nagsasabing ito ang isa sa mga dahilan upang ang isang tao ay hindi makabahagi sa kaharian ng Diyos. Ayon pa sa Biblia, ang pagpapatawad ng Diyos ay maaaring maranasan ng isang bakla. Kagaya ng pwede rin itong maranasan ng mga mamamatay tao, sumasamba sa Diyos-Diyosan, magnanakaw at iba pa. Nangako rin ang Diyos ng kalakasan para mapagtagumpayan ang kasalanan, kasali na ang pagiging bakla, at ang pangakong ito ng kalakasan ay para sa lahat ng mananampalataya kay Hesukristo para sa kanilang kaligtasan. At kung may natutunan ka sa videong ito ay huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga susunod pa nating kwentong Biblia. Diyos ang maluwalhati. Paalam.